Mga sa one seven. Konti lang naman. Eh, siyempre, tumataas yung ano.
Hindi naman, kung tumaas lang, ano lang, eh, konti lang, hindi naman namin pa ba. Dati-dati ang pintura eh, nasa
Oh, kumusta kayo mga mahihinang nilalang? Ito na naman ako, dinadalaw ko na naman kayo. Nga pala, dahil sa mga lasinggero kayo, meron akong pasalubong sa inyo. Yan na, <laughs> M P Light. Mas, mas mura ang M P Light kaysa sa bulaklak. Kaya alak na lang dinala ko. Kapag iniwan ko naman dito yung bulaklak, sigurado na nakawin lang din. Tsaka alam nyo naman, kayo mga tito ko, tita ko, tatay ko, mga pinamana nyo sa amin. Kaya kami naging lasinggero dahil puro kayo <laughs> lasinggero. Kaya dinalan ko na lang kayo ng M P. Mag-inuman na lang tayo rito. Dahil busy na rin ako, hindi na ako makakabalik sa, sa Undas. Medyo inagahan ko na. Kaya na bahala sa amin na mga nabubuhay pa. Sana gabayan nyo kami. Si Kuya Tom, Nanay, si Tatay, Tito David, Tito Roti, Tito Oboy, Tita Sally, Tito Roti, si Charlie, wala na rin, nasa kabila, nasa Hagnaya. Si Tupi naman, nakalibing sa Muntinlupa. Hindi na ako makakapunta ron. Medyo kakam na lang kami ni Michelle. Pinapakamusta nga pala kayo ni Tito Hermie, ni Ate Marisa. Yan o, para kay Tito David, Tito Oboy, <laughs> Tita Sally, Tito Roti. Para sa akin, si Tatay. Si Kuya Tom, di man umiinom yan. Sige, cheers! Iinuman na lang tayo rito. Pag naubos ko to, uwi na ako. Sandali. Baka isipin nyo naman na wala akong dalang bulaklak.
Mga artista?
Oo, sila si Luis Lopez, si Lopez, yung pumunta doon. Ah, tapos Joey Marquez ang apelyido. Si Joey Marquez, yung kapatid niya, Joey Marquez. Tapos si Joey Marquez, di ba, basketball player yun.
O, ayan ah. Bumili na ako ng bulaklak. Baka sabihin, magtampo naman kayo. Mahal din to, three hundred fifty. Ilang M P na rin yan.
Matagal na kasi yun. Ano, kumusta sa mga niya si Toyo.
O, sige na.
Ayun. Bilang. Marquez.
Enjoy, tara. Inom na tayo. Ciao.